So yun guys, tignan namin yung pump namin dito sa ilog. Naabot ng tubig. So, damot na eh. Natabunan. Kailangan hukayin. Dito galing guys yung tubig niya. Wala na yung galing doon. May isda to dati guys eh. Galing na lang sa loob. Na wash out. Yun guys, tignan natin to. May submersible pump dito sa loob nito. Wala na tabunan. Kailangan hukayin.
Tapos na may video tayo na di siya sexy ko.
Ha? Mabalin. Isa, isend mo. Tapos na wash out. May source na. Na wash out yung source niya guys. Puro source. Dito galing. Nakakanal siya pero wala. Na wash out. Ne? Kailangan bako ang maghukay nito. Ito dati diretso dito. Papunta doon sa may pump. Tapos medyo malakas pa rin naman yung galing dito sa loob. Hmm. Lalabas naman na ito. Ito guys, puro bato na dito. Dati kanal ito. Papunta doon. Wala na oh. Pati yung tambak nun sa kabila, wala na. Oh. Ang nangyari. Ito guys, supply namin doon sa kwan, sa planta. Sa pinagtatrabawan ko. Ito, kailangan na namang tambakan ng mga malalaking bato para pumunta dito yung tubig. Tapos matambakan ito.
Baka kailangan tibak ko. Picturean tayo, i-send mo kay Sir Mike. No? Tapos ito, subukan natin galawin yung pump kung kaya natin galawin. Yeah. Ayaw. Sapul makali.
Ah, sila, singeta ito.
Nagsisikot, sumikat.
Eh, shit.
Ah.
Ini siapa ni? Wah,
Oo. Oh. Dala ko isla yata eh. Munag. <laughs> Oo.
Oh, no.
Lubo. Umabot dito ang tubig. Kagabi siguro. Kaya ya, umabot to eh. Umabot dito guys yung tubig.
Awet, awet. Tama, kapag ko.
Oh, ano na.
Kapan na?
Di ba babaw lang mo na ito? Narigat mo ito. Nga pa eh, ako.
Oh, ano ra ko ka? Ano mo kami?
Sumakit sikot.
Hindi na pala nga ata tinapan na kayo din.
Pero sino tiba ispater batata?
Da Jolan, Johan, ni Magic.
Pipino native. Tawagan mo yung ta. Ni kwa, Sir Michael, di pa umay na din pater pa lang ito itakadwatang agkali. Dore itakdang tayo ray kwantay lang ata na eh. Para may angat ng iangat lang. Ano, kada pa jay. Ano, right sa dato yan. Yan guys, nagsasampol ng ginto. Sigurado doon mabalitok ka na ya. Ito yun. Pang sampol ng ginto yung hawak niya guys. Ito yung pipino, native pipino. You know, native pipino guys. Lasang pipino din. Ito. Ito yung mga hinog. Pero yung mga green lang ang pala pwedeng kainin. Dami.
Imas!
<laughs> Kailangan bako. Bako dapat ang mag-repair nito. Hindi kaya ng tao. Kaya man ng tao pero matagal nilang gagawin. Na? Tan? Tan? Yan guys, babalikan na lang namin. Wala kaming gamit na dala.
Okay. Puno ng santol guys, ang laki. Ilang taon na din to. So yung pump na yun guys, ito yung sinusuplayan niya. Yung plantang iyan. Crusher ang tawag namin dyan, crusher. Aggregate crusher.